Panawagan, tulong para sa mga nasunugan po sa Talavera. Isang malakas na sunog ang tumupok sa Barangay Andal Alinio, Talavera noong gabi ng October 14, 2025. Nasunog po ang apat na bahay, isang pabrika at tatlong sasakyan. Dahil sa maagap na pagresponde ng mga bombero at sa pagtutulungan ng mga residente, agad na naapula ang apoy at walang naiulat na nasawi o nasaktan. Kaagad namang nagbigay ng tulong ang ina ng lalawigan at dating Governor Jerry Domingo Umali, maging ang pamahalaang panlalawigan sa pamumuno po ni Governor Oy Matias Umali at Vice Governor Lemon Umali. Bawat pamilya ay tumanggap ng apat na sako ng bigas, apat na bag ng groceries, apat na set ng emergency personal kit at 64 na peraso ng yero na tig 8 feet bilang panimulang tulong sa kanilang muling pagbangon. Patuloy pa rin ang panawagan para sa karagdagang tulong sa mga nawalan ng tirahan. Sa mga nagnanais pa pong magpaabot ng donasyon o suporta, maaari po kayong makipag-ugnayan sa pamahalaang barangay ng Andal Alinio.